Kambe! Teko, huwag muna. Pakinggan muna natin siya. Kaparaya na pa. Wala akong pakialam. Marino, dito na tingray doon niya tayo. Ano po niya si Ubo sa grupo na nakakadena? Hinaan ka! Tandaan mo ang sinabi ng pinuno. Maaga pa natin ang hula. Depende yun sa mga ikikilos natin. Isoko, ka. Ipaliwanag mo nang nangyari itong nakaraang linggo. Kung ang nasabi. Sinangaling. Pero, totoo yung unang parte ng hula. At yun lang ang masasabi ko sa inyo. Tumabi sabi! sa gulilong. Ba't nila masabi? Kapag sinabi ko, hindi parang sinabi ko na rin hindi ko masabi. Kaya hindi ko masabi yung gusto mo sabihin ko. Hindi sa ayaw ko sabihin. Hindi ko lang masabi. Yun lang ang masasabi ko. Kung hindi kayo isang ayaw, handa ako lumaban para pagtanggol sa sarili ko. Kaya mag-isip-isip kayo. ano ba? Huwag na lang. Hindi biro makipaglaban sa'yo. Ano ako? Hello? Ah! Uh! Grabe. Pinagsang binipat ang lugar. Teka. Ako ang nalipat. Nobunaga, manahinig ka muna dyan. Paano <coughs> <coughs> mo magawa yun? Ewan, hanggang ngayon hindi ko pa kabisado kakayahan niya. Hiso ka. Ngayon nga itatanong ako sa'yo. Hmm. Hindi ko na kaya sa iyo. Ano ang kakayahan ng kalaban natin?